Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang inilabas na timeline kung kailan nga ba makakabalik muli si Chris Paul sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Los Angeles Clippers. Bagamat man nga po mga katrops, nahihirapan pa rin na manalo ang Golden State Warriors sa kanilang mga laro ngayong season, ay meron na rin naman nga pong mga magagandang nangyayari ngayon sa kanilang team, katulad na lamang ng pagangat nila sa standings at ang naibalitang official na pagbabalik na ng kanilang player na si Draymond Green matapos ang halos 12 games na suspension nito na ipinataw sa kanya ng NBA. Ngunit sa kamalasang palad mga katrops, ay hindi pa rin nga po talaga sila tinatantanan ng problema ngayong season. Gayong base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, nabali nga na po ang kamay ng kanilang point guard si Chris Paul sa kanilang nagdaang laro laban sa Detroit Pistons. Kaya dahil nga po dyan ay inaasahan nga po na sasailalim siya sa isang operasyon para maisayos ito at expected nga na po siya na mawawala sa kanilang lineup ng at least 2 buwan. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Hindi pa rin naman nga po siya tuluyang out of the season sa Warriors. Sadyang isang malakihang dagok pa rin naman nga po sa kanilang team ang kanyang pagkawala, since mababawasan na naman nga po sila ng isang playmaker sa kanilang lineup na posibleng makaapekto sa kanilang mga ginagawang play sa kanilang opensa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Los Angeles Clippers. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo na nga po ng Lakers na maglalaro na dito si D'Angelo Russell matapos ang ilang araw niyang pagkawala bunsod ng kanyang injury. Sadyang hindi pa rin naman nga po siya nakasama sa kanilang starting lineup since ginamit pa rin nga po nila dito sina Austin Reaves, LeBron James, Cam Reddish, Taurean Prince at si Anthony Davis. At gaya nga po ng inasahan, maaga ulit nga po silang nag-struggle sa kanilang shooting na sinamantala rin naman ng Clippers para makalamang agad. Ngunit sa kabila nga po niyan ay nagawa pa rin nga po ng Lakers na makadikit dito gamit ang kanilang depensa. Yes, bagamat man nga po unang nakakalamang ang Clippers sa pangunguna ng mainit na shooting ni Paul George, ay hindi pa rin naman nga po pinapayagan na Anthony Davis at LeBron James na matambakan sila dito ng malaki sa pagiging agresibo nga po nila sa pagsalaksak sa ilalim ng basket. At sa pagpunta nga po mga katrops ng third quarter, ay dito na nga po nagsimula mag-take over sa LeBron James na siyang rason ng pagkakakuha nila ng kanilang kauna-unahang kalamangan sa kanilang laro. Dito na rin naman nga po niya ginawa ang pinagkaguluhang poster dunk niya kay Paul George sa isang transition play Habang ang Clippers naman ay patuloy sa pag-struggle sa kanilang shooting. Pinagpatuloy ulit nga po ng Lakers ang pagiging agresibo nila pagdating ng fourth quarter na sinabayan na rin naman ng pag-init ng shooting ni D'Angelo Russell na siyang rason bakit umabot na sa 10 points ang kanilang kalamangan. Ngunit hindi nga po basta-bastang sumuka dito ang Clippers at gamit nga po ng mainit na shooting at pagkuha ng offensive rebound ay naitabla pa nga po nila ang kanilang score sa huling mga minuto. Mabuti na lamang mga katrops at naipasok pa ni Taurean Prince ang kanyang crucial 3-pointer at ni Austin Reaves ang kanyang crucial free throw na sinundan na rin naman nga po ng hindi pagpasok ng game tying 3-pointer ni Powell na siyang mag-upersa ng overtime. Kaya sa huli ay naipanalo nga po ng Lakers ang kanilang game sa score na 106-103 kung saan naputol na nga po nila ang kanilang 4-game losing streak at umakyat ulit nga po sa 18 wins at 19 losses ang kanilang record bilang ika-10 seed sa Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.